Arestado ang isang lalaki sa isinagawang law enforcement operation sa isang regional level top 5 most wanted person na pinangunahan ng Zamboanga del Norte Provincial Intelligence Team, Regional Intelligence Unit 9, kasama ang Dumingag MPS per Zamboanga del Norte Provincial Mobile Force Company, Zamboanga del Norte Provincial Intelligence Unit, 902nd Mobile Company, RMFB 9, RID 9 at Cheyenne MPS sa Purok 2, Barangay Cheyenne, Zamboanga del Norte, nito lamang ika-6 ng Agosto taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Brigadier General Bowen Joey Masauding, Regional Director ng Police Regional Office 9, ang naarestong suspect na si alias Nonong, 19 anyos, lalaki at residente ng Purok 1, Dulop, Dumingag, Zamboanga del Sur. Mahaharap ang suspect sa kasong rape under Article 266A in relation to Article 266B of the RPC na may criminal case number 2024-104963 na inisyo ni Honorable Julie Miguel Bolingo Cuanco, Acting Presiding Judge of 9th Judicial Region, Branch 23, Molave, Zamboanga del Sur noong June 11, 2024 na walang inirekomendang piyansa. Nasa kustodiya ng Dumingag MPS ang suspect para sa maayos na dokumentasyon at tamang disposisyon. Patunay lamang na ang pambansang pulisya ng Pilipinas, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ay hindi nagpapabaya sa kanilang sinumpaang tungkulin na hulihin ang mga taong tiwalag sa batas, mapanatiling ligtas ang komunidad at ipatupad ang kapayapaan ng bansa para sa umuunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolwoman Joyce Franco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.